Hi guys, uh, magandang hapon. Uh, ito na naman, pagkain na naman tayo sa mga alagang baboy. So ayan guys, may halong kamote, uh, saging, yung bunga ng saging, tapos yung balat ng melon, tapos feeds. Yan yung pinapakain ko sa mga alaga kong baboy guys. Ayan, yan si Kali, si Willie, tapos yung ita naman si Wally. Yan guys. Tapos dito naman sa kabila, yan si Muli. Yan, purong feeds yung pinapakain, gawing inahin. Ito din si Pinky. Ayan, feeds, gawing inahin din yan guys. Yung mga